Ilang buwan pa lang yan?
Ere, tatlo na to.
3 buwan na yan?
Oo, ito malilit. Ito, tignan mo, maliit yan, oh. Yan.
Ito maganda. Para babae ito, no?
Oo, babae yan. Maliit lang yan.
Yung lalaki, Kuya Ronald, labas mo. Pakita natin. Yung dalawang lalaki.
Ito, lalaki.
Ito, sure na haba ng palong eh.
Oo, yan.
Lalaki to.
Oo, lalaki.
Magkakano isa?
700 para sa benta ko niyan eh.
Pares. Ay, ba't may balahibo yung paa nito?
Oo. Oo.
Ayan oh.
Ito, wala. Manasama yan.
700 pares.
Oo.
11 feather. Vandenbroek.
Bira ba yung ganyan?
Bihira to, boss.
Kadalasan 10 lang.
10. 10, 9, 8.
Ito 11. Mas maganda lipad dito, sigurado.
Galing.
Ano yan, kak?
Belgium.
Belgium.
4 months old.
Ah, bata pa to, 4 months. Magkano mo in-out yan?
700.
700. Blue bar mga boss.
Ayan boss, meron tayong barb dito. Paris po yan, breeder na. Oh.
Breeder na yan.
Opo, mangingitlog na po yan. Oh.
Anong tawag dyan?
Barb, US barb.
US Barb.
Ayan.
Bira to ah.
Bihira yan. Bibigay ko lang po yan ng 2.5.
Pares.
Paris.
Etong isa.
Ay, 1,000 na lang po yan, babae. Kamputin. Eh, nakawala ka Paris eh. 1,000 na lang po yan. Ayan, 2.5 Paris. 25,000, 35,000. Katas lang ng aso to, sir.
Katas ng aso.
Pare, naninilaw ka na dyan, pare.
May hepa.
Nakabili ako ng aso 500, nabenta ko ng 20 mil.
<laughs>
Pakayabang mo daw. Gusto yata ng away.
Di kung gusto mo, bayaran mo to. Kala ko susugod ka. Tingnan mo dito mo.
Hindi ba't nababagay? Kahit ano, kahit maligo ka 10 beses, hindi bagay sa'yo.
Kahit dito ilagay sa to.
Ano boss?
Kahit ikaw mo,
Kahit maligo nang.
Wala pa rin halaga.
hindi babagay.
Wala pa rin halaga kahit dito nakalagay.
Oo.
Okay, kamusta mga boss? Araw na naman ng Biyernes, August 29. Nandito ulit tayo sa Bocaue, Bulacan. Samahan niyo ulit akong silipin ng mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Time check, 6:22. Buti, huminto na yung ulan, no? Pero maputik pa rin dito. Daming tao sa loob, mga nagmamanok.
Bisaya. Dito muna tayo sa pwesto ni Ate Reg. Good morning. Ate Reg, ano mga bago natin?
Ito may pusa. May pabo.
Pabo.
Ay, may dog pow. Maraming dog pow.
Anong pusa ito, Ate Reg?
Babae po. Siamese.
Magkano?
Siamese cat. Bigay ko na lang ito ng 2K.
2,000 babae, Siamese.
Ito po lalaki, oh. Siamese din.
Same price lang, 2K. Itong Shih Tzu mo,
So yan, bigay ko na lang 4K. 6 months, 4K.
6 months, 4K.
Sige, sige, lagay mo dyan.
Ito yung ginagamit sa Magic, di ba?
Po, yan. Yan, benta ko lang yan, ano, 600 pares.
600 ang pares. May ano ka, Diamond Dub ah.
Yes, dalawa isang pares na lang yan.
May ganito ako eh. Magkano to, Ate Reg?
Ano yan, ga? 1-2 na lang.
1-2 pair Diamond Dub. Dong Tao na puti. Meron pa rin si Ate Reg, ayan. Iba-ibang edad. Ito medyo mas malaki.
Yes, malaki.
Magkano ulit sa puting ano, Dong Tao?
Sa puti, benta namin, ano, 3K.
Pares na yon.
Yes, pares na.
3,000. Dito 2,500 no?
Yes, oo, 2.5. Yung ibang kulay niya. Puti, kailangan nila to, ano eh. Alam nila ano yan, eh, 45 days.
45 days. <laughs>
Sa paa, tignan nila sa paa.
Parang 45 days pero yung paa napakalaki. Eh sa pabo natin
500 lang pares.
500.
Siguro ano yan, 1 month mahigit na yan.
1 month na daw mahigit. Pares na 500.
1 month na. Pares na kay Pabo. Puti. Iba din.
Itong bibi mo
Hindi, yan. 250 lang, dalawa.
250, dalawa na.
Alagayin, oo. 250 dalawa na. Yun na lang eh.
Ayan mga boss, kung may nagustuhan kayo sa mga paninda ni Ate Reg, kontakin nyo na lang siya.
Yes na. Yes po. 09432632004.
Thank you, Ate Reg.
Yes po. Thank you po. Salamat. 500 na lang yung mama.
Ikot pa tayo. Ayun, daming kalapate. Oh. Boss, magkano isa? 150. Ayun mga boss. Pang racing, tigwa 150. Dami oh. Ikot pa tayo.
Kuya, nahulog yung ano.
Boss, ano mga dala mo ngayon?
Albino, boss. Good morning nga pala, no. Shout out nga pala sa mga nag-iipon dyan.
Wala kang manok ngayon?
Albino. Ha?
Wala kang dala manok?
Wala. Naubos na yun.
Naubos na. Siya yung may dalang mga bantam nun. Ano to?
Pale palo.
Tail palo. Ito ba tayo nakaraan, no?
Nga pala, nabili yung ibang ibon ko yung marami. Kasi sa vlog mo.
Napanood sa vlog. Magkano tong apat? Tail palo?
Pagka sa apat yan, 600 na lang.
600 ang isa. 600 ang isa.
Red eye yan.
Red eye. Tapos ito, albino.
Albino. Kaya 1-2, pare.
1-2 pair na. Tapos sa mga normal,
400 isa.
ito 400 ang isa.
700 pair.
Ito,
Yan, 1K lang yan.
1K pair na. May dala ka atang kalapate, binibenta mo ba to?
11 feather.
11 feather. Ang dami ka palang alaga sa inyo, no?
Nagbabawas-bawas, boss. 11 feather. Vandenbroek.
Bira ba yung ganyan?
Bihira to, boss.
Kadalasan 10 lang.
10. 10, 9, 8.
Ito 11. Mas maganda lipad dito, sigurado.
Galing.
Ano yung kak?
Kak. Belgium.
Belgium.
4 months old.
Ah, bata pa to, 4 months. Magkano mo in-out yan?
700.
700. Blue bar mga boss. Ayan. Contact number mo ulit, boss.
0965 453 1685. Bali, bibigay ko na rin yung FB account ko.
Taga ano siya, Pandi Bulacan. Ito yung Facebook ni sir, hanapin nyo na lang.
Marami akong available dun, sir.
Message nyo na lang si boss. Okay, thank you ah.
Thank you, thank you. Hindi.
Kuya Ronald, good morning.
Ere, paistag na, nagpapaistag natin.
Bata pa yun, di ba?
Hindi, ano na yan?
Ah, maliit lang talaga.
Maliit lang talaga yan.
Ayan mga babae, babae.
Para kiri-kiri na siya eh. Yung pinakamaliliit na eh.
Micro.
Oh, maliliit na talaga.
Puro sirama yung dala mo.
Ano? Parang micro. Micro lang yan. Micro maliliit lang talaga. Micro na maliliit.
Micro.
Oo. Ano? Tingnan mo.
Ganda. Magkano yan, yung babae yan?
Ito. Bigay ko na ito 500 yung mga ganito.
500.
Oo.
Nagpapaasawa na to.
Papasawan na yan.
Ang liit oh.
Maliit talaga.
Yung iba. Itong mga sisiw,
Eh, red. Benta ko niya, ano.
magkakapatid yan.
Pero magkakapatid yan.
Ilan ang lalaki?
Dalawa, eto, alanganin pang lalaki ito eh. Eto.
Parang ano no, binabae no?
Oo. Ah, alanganin niya. Maliit ang palong eh.
Kaya nga eh.
Pero alanganin pa ako. Pero,
Ilang buwan pa lang yan?
ere, tatlo na to.
3 buwan na yan?
Oo, eto, malilit. Eto, tignan mo, maliit yan, oh. Yan.
Ito maganda, para babae ito no?
Oo, babae yan. Maliit lang yan.
Yung lalaki, Kuya Ronald, labas mo, pakita natin. Yung dalawang lalaki.
Eto, lalaki.
Ito sure na haba ng palong eh.
Oo, yan.
Lalaki to.
Oo, lalaki.
Magkakano isa?
700 para sa benta ko niyan eh.
Pares. Ay, ba't may balibo yung paa nito?
Oo. Oo.
Ayun oh.
Eto, wala. Malasama yan.
700 pares.
Oo.
Bali, pagka isa lang 350.
Oo. Pagka kuwan niyan, bigay ko kahit ng ano yan. 1.5 yan, o 1.5 hanggang 1.4 lahatan. Bibigay.
Pagkalahatan, hanggang 1.4 binibigay ni Kuya Ronald.
Oo, 1.4.
Bali, 6 na piraso to.
Oo.
O kasama na yan.
Hindi, iba to.
Iba to. Hindi kasama yan.
Oo, iba. Oo. Yun lang.
Bali, ito yung mga sisiw ni Kuya Ronald. Dalawang lalaki, tapos 4 na babae, no?
Oo, pero alanganin pa yung isang lalaki niya. Pero sana maglalaki. Swerte sila pagka maglalaki yun.
Binabae, no? Maganda, no?
Oo.
Ang liliit to. Puro micro pala to.
Yan ang parang kire-kire na yan. Tawag dyan, yung maliliit.
Quality talaga.
Oo, quality talaga sa ano yan. Maliliit lang talaga. Ito, tingnan mo. Talagang napaka maliit.
Saka ito, kita nyo, 3 months, no? Ang liit pa rin.
Maliit talaga. Ay, ganda niya, no? Ito.
Gaganda nga eh.
Ito, ah.
Ito, pinakamaganda sa babae.
Oo. Yan talaga, ano. Maliit talaga, ano.
Ang ganda ng kulay, no?
Oo, parang kanawayo, no?
Malinis. Oo.
Ganda. Gaganda kulay.
Ayun mga boss, baka kursunada nyo itong mga sisiw ni Boss Ronald. Kunin natin yung contact number niya.
0932-2312448.
I-message nyo lang siya mga boss, taga Bocaue lang siya. Mura na to, no?
Oo, ah.
Panak ni Kuya Ronald yan.
May naglilim-lim pa ako na Roscom eh.
Meron.
Oo, yung bulaklak ang palong meron pa. Yung ama nito kumakatsaw kaya.
Sige boss, salamat ha. Ito mga boss, oh, may ano dito, German Beauty. Magkano isa?
Ano po, pares po. Kahit 100 lang po.
1.3.
Pares.
Pares na, 1.3.
German Beauty. Yan.
Maganda naman po yan.
Ano na?
Maganda po.
Magandang klase, no? Pero may pares na talaga dyan.
Ito po.
Itong dalawa.
Dalawang brown po.
Dalawang brown pares na yan.
Itong isang brown po, isang blue bar. Ares. Ito, wala na po kapat.
Ito walang kapares to. Itong blue bar tsaka itong ano, brown kapares niya.
Brown.
Magandang klase, maganda katawan, no? Boss, pwede ba mahingi yung contact number mo? Baka may mga gustong bumili ng ano mo, German Beauty mo.
Wala pa, kahit Facebook na lang.
Facebook na lang pakita natin, boss.
Hindi.
Wala rin.
Pabili ko lang po na itong set.
Kabibili mo lang ngayon. Sige, hindi bale, okay lang yan. Thank you, thank you.
Alga, bibili ko lang po ako si mamaya eh.
Ah, kabibili mo lang ng cellphone. Sige, okay lang yan. Thank you. Okay, dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Lonsky. Good morning.
Morning.
Pakita natin yung mga bago. Ito, meron siyang isang sisiw na Brahma, itong kulay itim. Kuya Lonsky, magkano dito?
Ay, Brahma, 350.
350 isa. Tapos yung dalawang puti, Dongtao.
Dalawang puti yan. Long Tao, 2.5 pare.
2.5 sa dalawa. Dongtao. Ayam si Manny mo.
Ayam si Manny, 7.5 pare.
7.5 ang pares. Itim na itim lahat oh. Pati laman itim.
Oo, pati lang. Kalat.
7.5. Tapos may mga Brahma siya. Sa Brahma magkakano?
Brahma, 800 lang isa.
800 ang isa. Brahma. Itong pabo mo, malaki na to ah.
Oo. 3,000 lang. 8 kilos.
3,000, 8 kilos. Laki oh. Barako yan.
Barako. Nego pa, nego.
Negotiable pa. Ganda no? Ito.
Mga sisiw ng baby.
Bibe. Magkano ulit to?
150 lang.
150 isa. Sa pabo, na sisiw.
Ah, ano yan? Bengala.
Ah, Bengala pala, sorry.
Bengala.
Kala ko pabo eh. Magkawig kasi, no?
Bengala.
Bengala pala to. Magkano isa?
350 lang.
350 isa. Itong manok mo.
Ah, 350 lang yung isa.
350 isa.
700 pare.
Ito maganda. Lionhead.
Hindi, Lion Lap. Lion Lap yan.
Pares mo binibenta.
Ano siya? Parehas ang back. Parehas back. 450 isa.
450 ang isa.
Eh dito sa baba,
Ayan. 350 lang isa.
350 ang isa.
Ordinary.
Ito pala may malaking Brahma oh. Trayo no?
Price.
Magkano yan trayo?
Tayo, 4-5 lang.
4-5. Ayan, isang kak, dalawang hen. Breeder na to.
Oo, breeder yan.
Contact number mo, Kuya Lonsky.
0948-868-0499. Pulilan, Bulacan po.
Okay, maraming salamat boss. Ito mga boss, kinuha ko 200 lang binibenta. Bali, 400 dalawa. Itong isa kay kuya, 200 lang oh. Ito sa akin babae, papares ko kay Andok sa bantam ko. Boss, taga saan ka ba?
Santa Maria po, Santa Clara.
Malapit lang dito sa Bocaue. Yan mga boss oh. Malit lang siya. 200. Ito jackpot. Ganda oh.
Oo ah.
Thank you boss ha.
Oo. Anong ano mo boss? Ano boss? Anong pangalan?
Peter Paul Cadiente. Peter Paul Cadiente.
Peter Paul.
Oo.
Makapalo na lang, makapag-sub Peter Paul.
Oo. Cadiente. Bigyan na lang kita sticker.
Ayun yun, maganda. Oh.
Hawak muna.
Sige boss. Oh. Ayun, naka-sticker.
Oh, syempre, meron din oh.
Ay, di kita mata. Salamat boss. Oh, Peter Paul Cadiente.
Bayaran natin si kuya.
Salamat boss sa sticker boss.
Walang problema boss. Uy.
Ticket mo to sa ano, parking boss. Baka kailangan.
Hindi, okay lang yan. Sa ano yan? Ito mga boss, sa mga naghahanap ng Chamois.
Tama, Seabright.
Chamois Sebright. Ito may babae oh. Ilang months pa lang yan?
Siguro mga nasa ano to, mga 7 months.
7 months. Ayan, babae. Magkano ang isa?
Pagka lahatan, 1,000 isa.
Pagkalahatan, 1,000 isa. Pwede na rin, no?
Oo, magkano ang breeder yan? Mahal, 5,000 ang pares niya.
Bali, isang barako lang.
Yan lalaki.
Ito yung akin nabili ko. Ilalagay ko muna. Pero pagka isa lang,
Depende sa, ito, pwede na 1,000.
1,000 yung lalaki.
2,000 isang pares, gano'n.
Yan, Chamois.
Tama, Seabright.
Itong ano mo, silver sa gold.
2.5.
2.5.
Boss, to. Seabright.
Contact number mo, boss.
0923553726.
Pulilan, Bulacan.
Tawag dito, college na kasi ako eh, sa trabaho ko eh.
Ah,
Kaya di ako nakakapunta.
kailangan dumiskarte, no?
Start muna.
Kaya mga boss, si Rusty. Sa kanya ko nabili yung ano, Serama kong itim. May dala siyang ano ngayon, no?
Si Bright, boss.
Pares na to.
Oo, pares na yan.
Silver Sebright. Magkano ina-out?
1-3.
1.3. Kaya mga boss, baka kursunada nyo. Sebright, 1.3. Contact number mo ulit, boss.
Sira na cellphone ko, boss eh.
Sira na cellphone mo.
Bibili muna ako cellphone. Nasira yung cellphone ko. Nalaglag sa ano eh.
Yun lang.
Ah, yeah, palitan ko lang cellphone, pare.
Yun ang maganda doon, oh.
Ang bili ko nito, 180,000. Ayan, oh.
Papalitan mo yung manok.
Oo, papalitan ko manok.
Ang tanong ko, papayag siya.
Eh, dadagdag ko pa 100 dito.
Siya ang magdadagdag.
Oo, eh, mahal to eh.
Pas, tayo dyan, boss.
Kaya mga boss, sayang walang cellphone si Rusty ngayon.
Ngayon lang. Bibili pa ako ng cellphone, boss.
Eh nga, may cellphone ko na, oh.
Pas na eh.
Oo. Ito naman, 35,000 lang, sir. Ayan, oh. Ano lang to, sir? Katas ng hayop, sir.
Ay, diyan ka palang mamamatay sa kidlat.
Oh.
<laughs>
Ano mo, diyan ka pa lang masasaksak, tarantado.
Model ah, putik na.
Ibang klase talaga si Bisaya, no?
25,000, 35,000. Katas lang ng aso to, sir.
Katas ng aso.
Oh,
Pare, naninilaw ka na dyan, pare.
May hepa.
nakabili ako ng aso 500, nabenta ko ng 20 mil.
<laughs>
Pakayabang mo daw. Gusto yata ng away.
Di kung gusto mo, bayaran mo to.
Kala ko susugod ka eh.
Yan ang magito mo.
Hindi ba't nababagay? Kahit ano, kahit maligo ka 10 beses, hindi bagay sa'yo.
Kahit dito ka lang to.
Kahit ikaw mo,
Ano, boss? Kahit maligo ng
Wala pa rin halaga.
hindi babagay.
Wala pa rin halaga kahit dito nakalagay.
Oo.
Galing para akong Tacloban.
Tacloban lang.
<laughs> Marami doon to.
Yung kay Butik ko, mag-isang taon na galing sa akin.
Pareho lang malaki nito.
Kaya tanungin mo si Butik, yung mataba yung aking aso.
Magkano naman yung
Yan, last supper yan, boss. Yan.
Magkano naman yung
Wala, hindi kasi sa akin.
Binigay ko na lang 200. Ay, ito.
Papakyawin ko sana eh.
Gawang Batangas yan.
Wala, hindi rin kasi.
Eh, kung saan mo nilalagay yung kumot malit yung singsing, sa malaki mo nilalagay na daliri.
Ito maganda, boss.
Siyempre, eh, wala akong pera.
Loko-loko pala eh.
Gago ko pala eh.
<laughs>
Lagay mo doon sa kakasa, hindi doon sa matabang daliri.
Eh, hindi kasi ah. Oh.
Wala nga raw pera, kaya nga din yan. Kaya doon mo nilalagay sa pinakamataba. <laughs>
Magaling si Bisaya.
Oo nga, wini-wait siyempre yun.
Oh, 25,000 lang oh. 18K. Saudi Gold.
Huwag masyadong itaas. Tama, maamoy tuloy.
Ayan boss, meron tayong barb dito. Paris po yan, breeder na oh.
Breeder na yan.
Opo, mangingitlog na po yan, oh.
Anong tawag dyan?
Barb, US Barb.
Yes, Barb.
Yeah.
Bira to ah.
Pera yan. Bibigay ko lang po yan ng 2.5.
Pares.
Pares.
Etong isa.
Ah, 1,000 na lang po yan, babae. Kampot din. Eh, nakawala ka pares eh. 1,000 na lang po yan. Ayan, 2.5 pares.
Eh yung pag mo.
Yung pag ko, bibigay ko ng 8.5 na lang yan, babae.
8.5 sa pag.
Oo. Napakamura. Malandi na yan. 8.5 na lang po yan.
Oo, dalawa ka sa isa.
Bengala mo, Bengala.
Alanganin pa lalaki isa ninyo.
Ayan, bigay ko na lang 1.8 yan, pares na.
1.8 ang Bengala, pares na.
Oo, kasal na yan, boss. Barasuwain pa. Di na kayo mahirapan. Pwedeng doble ng kasal sa kaya po naman.
<laughs> Bisaya, contact number.
0975-2639-786. Ayan, kontakin nyo lang ako.
Renz, Bisaya.
Pares na pares na yan, oh.
Ayan oh.
Napakaganda, oh. Ayan, papaitlog na po yan. 2.5 lang yan, US Barb.
Jackpot ang makakuha niya, no?
Yo, oh, jackpot. Lalagyan na lang nila ng pugad yan. Mangingitlog na. US Barb, napakaganda.
Dime, good morning.
Oy, good morning, Boss Cadiente.
Ano yung dala mo?
Meron ako dito, Shih Tzu.
Shih Tzu.
Opo. Black liver line, ayan, babae. 2 months old, may bakuna, isa, saka tatlong deworm.
Babae pa.
Ayan, 2 months. Tapos meron ako dito, Maltese Poodle, crossbreed, babae rin, boss.
Babae, parang babae. Maltese ex-poodle.
Opo, ex-poodle. Ito, boss, yung Shih Tzu, 4-5 na lang. Tapos, ito po, 3K na lang po.
Ito 3K, saka 4.
Opo. Oh, 4-5.
4-5.
Opo, 4-5. Yan, pakicontact na lang po ako sa number ko, 0916-736-0615.
May bawas ba yan, boss?
May bawas pa, syempre, Boss Cadiente. Basta subscriber yan, tapos paki-like and comment and share, boss. Yan. Maraming salamat lagi, Boss Cadiente.
Thank you, Dime, ha.
Salamat po.
Taga-Tondo siya, mga boss.
Opo, taga. Salamat.
Okay, dito naman tayo sa pwesto ni Boss Khalid. Good morning.
Morning, good morning.
Sa mga naghahanap ng African Lovebirds, marami siya. Boss, ano mga bago natin ngayon?
Yeah, marami tayong mga personata green. Yan, ito.
Wild type.
Mga wild type.
Magkano pair nito?
Sa wild type ko, 2,000 lang.
2,000 wild type.
Ito.
Ito pa oh. 2,000 pair.
Hagulay, meron din tayo. Ayan, Inco Street, ayan, oh.
Ito, Hagulay, no?
Mga Inco yan, ha.
Inko.
Oh, 1.5 lang pares yan.
1.5 pair.
Babae, lalaki yan.
Ayan.
Ito lalaki, may ano ko, separate na lalaki, matured.
Kung kailangan nyo ng kak, ito meron siya. Magkano isa?
1,000.
1,000.
Breeder na yan.
Kak.
Kakatel, marami tayong kakatel.
Kakatil.
Yan, mga white, ano, mga cheese pot, cinnamon. 2,000 yan pares breeder. Ito, paano palo? May palo rin ako.
Ito magkano?
Ang benta ko niya, 2,500 pares.
2.5 ang pares. Ito lang ano mo? Hago mo?
Yan lang ang hago ko, isa lang eh. May budget ako kanina, nabili.
High mute, high mute.
Ang high mute namin, pinaka-high mute ko.
Pakita natin yung high mute.
Wala, ito. Ito lang, ito, mga persa opaline to. Tsaka mga ganito. Wala akong high mute, ito lang pinakamaganda kong high mute ngayon. Tsaka mga Lutino.
Ito mga Lutino. Ito magkano pair?
Ito, 2,000 lang to. RF line kasi ito eh, mga Bloody Mary.
2,000. Itong ano to? Ano to?
Opaline perso.
Opaline perso.
Yan, 2,000 na lang.
2,000.
Pares na.
Marami siya, Lutino.
Marami ako Lutino, mga red eye.
Alps 1, meron din.
After Red Hood Opaline.
1K dito, no?
Ah.
1K ampere. Mga green opa.
Sa green opa ko, 1,000 rin pares yan.
1,000 pares, green opa. Parakit.
Para ito, 500 lang ang pares.
500 pair. May aso ka nga pala, no?
Oo.
Ito, ina-out na ni Khalid.
Sariling alaga ko yan.
Alaga niya yan. I-out niya na eh.
Itong toy poodle ko, may papel yan, 7,000 na lang yan. Lalaki, proven cock yan.
Ito yung lalaki.
O, proven male yan. Toy poodle. O, ito naman, female.
7,000.
Babae naman to, proven din yan, 5,000 na lang.
5,000.
Pag kukuha silang dalawa, ipapakal ko ng 10,000.
10K na lang.
O.
Pagka dalawa.
May papel pa yan, tsaka may vaccine na yan.
Ito may papel, saka vaccine.
May vaccine card yan, one time vaccine, tsaka two times, three times deworm. Dos, bayad dos.
Alagaan na lang, no?
Ha?
Alagaan na lang.
Alagaan na lang. Saka malinis yan, nagbibigay pa ako ng warranty. 1 week warranty. Pagka namatay, pwede ka palitan ng pera.
Okay, boss. Number mo ulit.
Ang number natin is 0945-423-9090.
Facebook.
Facebook natin is Khalid Channel lang. Yung mga ano, yung Unstoppable. <laughs> Oo.
Hanapin nyo na lang. Khalid Channel.
Khalid Channel.
Madali naman hanapin yan eh.
Ibig sabihin ng unstoppable, tuloy-tuloy pa rin. Puro pataas, walang pababa.
Siyempre. Iba talaga si Khalid.
Ito, meron tayong dala nga pala na ano yan. Sa mga nagbablog sa akin, bibigay natin to.
Uy.
Yun, no? Patitikimin kita, pre.
Nakakaya naman, boss.
Ito, galing Cebu to, ha. Meron tong ano, yung pusit, tapos danggit, tsaka tosino.
Ah, assorted na.
Oh. Konti lang kasi binili ko eh.
Ah, may tosino to.
Tosino yan, kaya naglalagay ako ng ano.
Ayos to, ah. Sakto.
Meron din ako lumboy, kaso walang tabako, bibigyan kita sa Sunday.
Paalmusal. Yun ang masarap doon, lumboy.
Puro maganda yung mga sariwa.
Ito isa ano yan?
Ginamos yan.
Ah, ginamos, putya.
Ayan.
Maalat to.
Pero sakto lang, di naman maalat.
Oh, konti mo lang.
Oo.
Damihan mo suka tsaka kalamansi, no? Sarap yan.
Maganda yan, kalamansi lang. O kaya kung mag, ano, dinakdakan, masarap.
Oo. Thank you, boss, ha.
Salamat.
Boss, ilang months na yan?
3 months, boss.
3 months. Lalaki, babae?
Babae.
Parehong babae. Magkano mo binibenta?
4-5, boss.
4-5, may bawas pa. Ayan mga boss, 4-5, parehong babae yan.
3 times the worm.
May deworm na 3 times.
1 times vaccine.
Isang vaccine. Ito naman, crossbreed, Shih Tzu saka Jack Russell.
Shih Tzu Jack Russell. 4 times the worm pa lang, boss.
Magkano yan?
Ito, 1.5 lang ako dyan.
1.5. Eh mga boss, mura lang to, 1.5. Tsaka maliit na aso lang to, no? Lalaki to. Ito lalaki. Shih Tzu x Jack Russell. 1.5 mga boss. Boss, taga saan ka?
Valenzuela po.
Valenzuela, saan doon?
Dalan-dalan.
Dalan-dalan, magkalapit lang tayo. May contact number ka ba? Banggitin mo na lang.
0938-582-2021.
Okay, maraming salamat boss ha. Thank you, thank you. Yung kasama ko yung mga tropa natin, si Kuya Bebot tsaka si Kuya Obet.
Ay, ah.
Food trip muna kami, ito ulam namin, oh. Tilapia, sarsyado, tsaka munggo.
Good morning mga boss.
Shoutout Boss Bebot. Mga tropa mo sa Santa Maria.
Shout out sa mga taga Santa Maria.
Sino-sino sila?
Napakarami nila eh.
Basta sila yon.
Oh, basta mga sila yun.
Kuya Obet, shoutout.
Shout out lang pala sa taga Valenzuela, mga kasama ko tricycle driver. Ito kami ni Peter Paul kumakain ng almusal.
<laughs> Paxton, no? Paxton.
O, Paxton.
So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Bocaue. Nakita na natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta. Ito nabili natin ngayong araw. 200 pesos na bantam, babae. Shoutout kay Khalid, binigay tayo ng ano. Tawag dito, ginamos tsaka assorted na ano to eh. Banggit? Iba-iba yan eh, may pusit. So ayun mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.